Hi guys! Welcome to Jill in Can. So for today's video ay pag-uusapan po natin ngayon ang isa sa mga hot topic para sa mga international students dito ngayon sa Canada. At kung nabalitaan nyo rin guys, ay nagkaroon ng mga iba't ibang mga rally na naganap dito sa different provinces, no? So hindi man sa lahat, pero most especially significant yung pinaka-recent ay yung nangyari sa Prince Edward Island. Ito siya.
Right now, there are a lot of worried and frustrated foreign workers here on the island. They feel that the PEI government has, without notice, robbed them of a chance at permanent residency in Canada.
And the sudden changes have made a drastic impact on my life.
But they changed it overnight, right? This is youth exploitation. They called us here, now they want us to leave.
I'm really worried about my future here in Canada.
So just who are these protesters and why did they think they were on their way to permanent residency? Well, most of them first moved to Canada as college and university students. When they finished their programs, they were given postgraduate work permits. It was their ticket to stay in Canada for up to 3 years and to work anywhere they could find a job. Now, some say they headed to PEI because there were a lot of openings in the sales and service industry here, and more importantly, because of the island's reputation as an easy place to get nominated for permanent residency by the provincial government through the Provincial Nominee Program, or PNP.
It didn't matter whether you were working at McDonald's or you were working at Tim Hortons. If you had that full-time permanent job, working your minimum 30 hours a week, met the requirements of the PNP, you could put your name in your pool and you would pretty much 100% be guaranteed to get that invitation to make an application.
So many moved here to the island with this strong hope that they'd get a job, work the required hours, and would get that PR nomination before their work permit expired.
Now that's not happening.
Everyone who comes to PEI in search of a PR doesn't get nominated.
So as the Premier said recently, there was never a guarantee.
You can come here and go through the process, but many people, countless hundreds have come here, have not been nominated in the past, and I expect that will continue in the future.
Yan. So yung nangyari na ito guys ay nagkaroon pa nga ng hunger strike, no, dahil nga sa ito yung reaction ng mga international students na nasa Prince Edward Island tungkol sa immigration policy na ininitiate noong February na ilimit yung mga number of immigrants at dahil nga sa mga problema ng housing at mga healthcare. At ito nga ay nagkaroon din ng mga concern tungkol sa PNP or yung Provincial Nominee Program which na ginagamit ng mga international students para magkaroon sila ng permanent residency dito sa Canada. At out of the 12,000 applicants for permanent residency in PEI, ay nag-nominate lamang ang province ng 1,590. So, ano mangyayari doon sa mga ibang international students na umaasa dito sa pathway na ito? Yeah. Especially, no, mga international students ay nararamdaman ko rin naman yung nararamdaman nila, guys, dahil international student din ako. At alam ko din na hindi talaga biro yung ginastos natin papunta dito, yung investment natin para dito, yung time, yung pera, yung halaga ng tuition na binayad natin para dito. At minsan nga sinasabi din na yung education system naman hindi naman ganun kaganda, pero ang mahal-mahal ng binabayad natin. Well, kasi nga, syempre, minsan hindi na natin nakikita kung ano yung mga ibang bagay na hindi maganda dahil nga iniisip natin yung goal natin na gusto natin magkaroon ng permanent residency dito sa bansang ito. Nakakabahala din, guys, ang mga pangyayaring ito kasi although first year pa lang naman ako, next year pa naman ako gagraduate, pero yung usapin na ito tungkol sa PGWP ay isang bagay din na kailangan nating bantayan, no? Ang Canada ay palaging nagkakaroon ng mga policy changes. At tulad niyan, hindi na siya katulad noon na ganun kadali. Nagtaas na sila ng mga CRS scores at yung iba nagkaroon katulad niyan, naging konti na lang yung number ng mga ina-approve nila for provincial nominee program. So maraming mga pagbabago dahil ito din yung kailangan nila to protect siguro their land na although in-invite nila yung maraming international students, maraming temporary foreign workers dito, siguro hindi nila na napansin or nabigyang pansin na ang dami na pala nilang binigyang permit, no? Dapat din ay na-control nila ito. At syempre, yung mga tao, umasa din sila dito. At ngayon, alamin natin, ano ba yung walong possible changes, no? So, hindi pa naman ito final, pero ito yung tinitingnan dahil nag-survey ang IRCC sa mga colleges and universities. At based doon sa survey na yon, may mga questions silang binigay at based doon ay parang doon sila nag-lead ng possible 8 changes na gagawin nila sa PGWP ng isang graduate. By the way guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, please don't forget to like and subscribe to my channel at please don't forget to share para makatulong tayo sa mga ibang kakilala nyo or mga interested na mag-aral or nagpaplano na na mag-aral or pumunta dito sa Canada para malaman nila yung mga bagay na nangyayari dito sa Canada. So, nagkaroon ng one-page survey sa colleges and universities. So, parang sa mga stakeholders' opinions on possible changes, hindi naman sa mga students kasi wala naman akong natanggap, or kung sa students man, baka in a few students lang to. Pero I don't think na sa students ang questionnaire na ito dahil parang ang questions niya is, if example ng question, if PGWP eligibility were restricted based solely on occupations in shortage and corresponding programs of study, which occupations should be included based on the needs in your area? So I think tinatanong kung sino yung nandun, no, yung may authority dun sa area na ito. I think hindi student yung pinagtanungan nito. Maybe yun nga, colleges and universities. So maybe the head of the school, yung mga ganyan, no? Should international students be required to demonstrate proof of a job offer aligned with occupational shortage list in order to hold a PGWP beyond the year? So ito yung mga examples ng mga questions na tinanong. At based on this survey, ay nag-come up sila sa mga considerations nila tungkol dito. So unang-una, ang eligibility based on occupations in demand. So ibig sabihin nito guys, kinoconsider ng IRCC na ang PGWP ay maging eligible kung ang occupation mo o yung job mo ay nasa in demand. So, ibig sabihin merong shortage siya sa province na yon or in Canada. Para mabigyan ka ng PGWP, dapat ay nasa shortage siya ng Canada. Example, kung ang shortage ay sa healthcare, so mas madali, di ba? Kasi healthcare is always needed. At yan, mabibigyan ka ng PGWP dahil yan ay nasa shortage. Yun. So, kung tayo ngayon ay international students or ngayon, sa time na to, no, di pa tayo graduate, mapapaisip tayo, yung program ba na tinitake ko ay nasa shortage list ng Canada?
So, isipin natin yun guys kung sa tingin natin nasa shortage list ba ito dahil magiging consideration natin yan kung para mabigyan tayo ng PGWP. Yun nga, ang importante sa PGWP is that we can stay here to work and para ma-work out natin yung permanent residency natin. At ang isa pa dito ay yung magkakaroon ng new language requirements. So, parang pinopropose nila na kailangan mag-demonstrate ka ng certain level of proficiency in English or in French language bago ka bigyan ng PGWP. Okay, so sana naman hindi masyadong mataas yung CLB na yan. <laughs> Okay, so kidding aside guys, no, parang ang new language requirements is parang aside from the added cost na mag-English test ka, ay parang mag-aaral ka na naman ulit or re-reviewin mo, whereas dati ang PG, ang language or i-take mo lang yung IELTS pagka for permanent residency yung kailangan mo as a requirement. Pero ito dahil PGWP lang pero requirement na yung English language test. So additional to sa mga students or sa mga pag-graduate, no, to just to get PGWP. Pero ang sinasabi nila, this is to ensure na yung pag-integrate natin sa community or sa society ay mas magiging maganda because of effective communication na pwede nating magawa. Katulad nga ng nabanggit ko in my previous vlog na mahirap ba magsimula dito sa Canada, no? So, sabi ko na tulad niyan sa aking practicum, marami iba-ibang lahi din mga kasama namin, but we speak one language, English. Pero yun nga, minsan, they speak, ano, ang ganda ng mga salita nila, no? Tapos more on idiom. So parang pag hindi mo masyadong, ano yun? <laughs> Hindi mo masyadong nagets, di ba? So parang titigil ka na lang muna kasi hindi mo <laughs> nagets. Or okay na lang sasabihin mo. Ayun. So I think yun din. And also, syempre talaga, when you're dealing with other people, especially dito ng mga Canadians, yan, kailangan din talaga ng communication. Especially kung anong profession na tinitake mo. Yan. So, yeah, yan, I think yun yung gusto nila, no? Maging effective yung communication natin with them. Especially, communication is really important din naman talaga na Kailangan mong masabi ano yung gusto mong sabihin as clear as possible dahil you are giving a message to doon sa taong kausap mo at doon sa, yun nga, sa company and to the community para tama yung message na mabibigay mo. Example, if you are a healthcare worker, tapos meron kang instruction na ganito or natanggap mo yung instruction for this patient, tapos mali yung pagkaka-understand mo or iba yung pagkaka-deliver mo. So, nagkakaroon tayo ng pagkakamali, no? Baka mali yung magawa natin sa patient natin or something. Ayan. So, importante din naman talaga yung language requirement. At ang isa pa dito ay proof of job offer for extended PGWP. So, most especially, nangyayari ito kung 1 year lang yung PGWP natin. That is, kung 1 year ka nag-aral, 1 year lang yung matatanggap mong PGWP. Ibig sabihin, that is not enough time para i-work out yung PGWP. Yun din yung isang reason, guys, bakit 2 years ang tinake kong course. Dahil 1 year is not enough, especially kung sa tingin ko, kailangan ko pa ng more experience, more time para mag-gain yung mga credentials na kailangan ko. And si hubby din, ganyan. So, especially pag big family, marami kayo i-workout, tapos yung age nyo din, no? Unlike nung nasabi ko sa Spot Pinoy when we guested there, na yung cousin ko who was in Ontario, dumating siya dito during the pandemic time, tapos 1 year study lang siya. Tapos after 1 year ay PGW, after 1 year of study, meron siyang 1 year PGWP. At luckily, no, bago mag-expire yung kanyang PGWP ay na-approve siya for permanent residency. Yan ay dahil mas bata siya, tapos single pa siya. Ayun. So, yun yung mga advantages niya na sa age niya, tapos yung experience din niya, siguro naka-add din yun. At meron din siyang magandang job na during that time. So, natanggap din naman niya yung extension of his PGWP, nagkaroon siya, pero hindi niya na nagamit yun dahil nga ay na-approve na siya. So, those were the days. Pero ngayon, it's not that easy anymore dahil nga sa mga bagong changes na binibigay ng IRCC. At syempre, yung ibang eligibility criteria dito, no, yung bawat province, nagkakaroon siya ng mga additional eligibility criteria. Example na lang sa Quebec, no? Iba talaga yung mga requirements doon. Kung nurse ka, mas matagal yung process. Depende. At yung number 5 dito ay immediate implementation for new changes. So, I guess yung nagra-rally, yung nangyari dun sa PEI, ay talagang Dahil nga immediate upon announcement, sabi dito, i-apply na agad yung changes upon announcement. Although, parang I feel that is really harsh din naman na bakit ganon, sinabi nga na alam mo na pumasok ka sa larong ito, alam mo na ito yung during that time, that span of time, alam mo na yung tatahakin mo, pero bakit biglang binago yung mga rules? So, medyo harsh din naman talaga guys yung ganong patakaran. Pero, yun nga, hindi naman talaga tayo, sino ba naman din tayo dito, no? We are just, parang, hindi naman talaga natin ito bansa, hindi naman talaga nila tayo citizen, tayo ay temporary resident lamang dito. So, temporary lang talaga tayo. Sa kanila pa rin ang huling salita. Okay? So, yung ganong bagay. So, minsan, tayo talaga yung susunod kasi sila talaga, sa kanila naman to eh, they rule, hindi talaga tayo. Although, we know na yung Canada has been very generous din naman sila sa pagtanggap sa atin. Very kind and accommodating din naman sila sa pagtanggap nila sa atin dito. Although yun nga, siguro nagkaroon lang ng mga promises nung nasa kanya-kanyang bansa pa tayo, no? Na ganito yung ibibigay sa inyo, ganito yung mga maaasahan nyong benefits sa Canada, or ito yung madali kang PPR kung ito yung kukunin mo, ganyan. So, well, kung hindi talaga tayo updated, talagang mahuhuli tayo sa balita dahil napakabilis magbago ng policy dito sa Canada. Kung kaya't siguro kung may agency kayong nakausap na sinabi niya ganito, ganyan, ganon, pero during that time ng application mo biglang nagbago, ayun. So kailangan talaga, even if meron kayong agency or may consultant kayo, personally kayo po dapat inaalam nyo ano yung mga bago dahil talagang minsan grabe yung ano, yung change. As in talagang turn around talaga yung mga pagbabago na yun, guys. At isa pa dito, no, regular revision of occupations list. So parang connected din to sa ano, sa number 1 na yung mga occupations list. So kailangan ay ma-revisit nila or ma-revise nila yung mga occupations list to determine yung mga changing needs ng Canadian labor market. Yan. So dahil nga palagi naman talagang nagkakaroon ng changes, so kailangan ma-revise to every now and then. So medyo mahirap din to guys, no, kung talagang grabe yung, kung yung ano ba yung nasa list nila na nakalagay. Mamaya biglang etong year na to na nag-graduate ka, tapos biglang nawala yung course mo or yung job mo doon sa list, no? Parang medyo mahirap talaga yun, guys. So, kaya siguro ang talagang magandang way talaga is to come here to Canada with your spouse. Para kung ano man yung mangyari, dalawa kayo. Kung yung isa hindi pwede, at least yung isa pwede. Or kung may kulang, pwede nyong pagsamahin yung mga scores nyo. Or yun nga, yung mga pwede, yung mga good points niyo, yung mga kung sino yung mas qualified, ay siya yung pwedeng mag-apply. So, kung ano yung mauna or ano yung mas makakatulong para sa application ng ninyo dito sa Canada. Ayan. So, alignment with provincial needs. The new PGWP eligibility criteria will be designed to align with the needs of specific provinces. So, katulad dito sa Alberta, guys, inopen nila yung tourism and hospitality. Tapos, all throughout Canada, yung caregiver pathways. So, kung yun yung needs ng ating province, i-align natin yung sarili natin doon. Yan. So, isipin na natin kung nasaan kaya tayong sector banda. Okay? This means the students who study in provinces with specific labor market needs will have better chances of finding employment and staying in those provinces long term. Okay, so yun nga, kailangan natin i-align yung ating pinag-aralan doon sa provincial needs. Okay, and lastly is the pathway to permanent residency. The changes will also consider the alignment of PGWP eligibility with pathways to permanent residency. This will help ensure that international students who find jobs in key sectors can transition to permanent residency more easily. Okay, so sa tingin nyo guys, may maganda bang benefit na ibinibigay ang PGWP na ito, yung mga changes na ito? So ito yung nabasa ko na sinabi niya unang-una ay better job matching. So yung syempre kung natapos mo yung related doon sa course na yon ay magmamatch ng maayos yung job na yon para sa'yo. At ganun din yung English test. So magkakaroon ng improved language skills. So tayo mismo ay madidevelop natin yung language skills natin. Syempre kung matagal ka na dito, matagal kang mag-stay dito, or you will become permanent resident soon, ay magagamit mo rin naman yun in the long term. Pero actually, Actually guys, yung language skills naman, it can be improved kung palagi kang nakikipag-usap sa labas, diba? Kung meron kang mga communication in reading, writing, listening, or speaking, mag-i-improve din naman siya. Pero since siguro nga kasi mas marami yung mga immigrants, baka yung standard natin of way of speaking or reading or writing, yun yung magagamit natin kesa doon dahil nga mas marami yung mga immigrants dito. Kaya ganon. Yan. So, pero importante talaga na ma-improve din natin yung language skills natin. At yung pag ina-align naman natin yung ating sarili or yung mga job natin sa labor market needs ay magkakaroon ng mga marami ring job opportunities. No? So, yung study program natin, i-align natin. So, kung nag-iisip kayo guys na pupunta dito sa Canada, isipin nyo na talaga yung ano yung course na ti-take nyo. Ito ba ay for long term dito sa Canada? Ito ba yung sa tingin nyo ay talagang kakailanganin ng Canada? Benefit yun guys. Although yun nga, medyo drastic lang talaga pagka in-announce nila it will be implemented soon. Kaya let's brace ourselves for these changes, kung kailan ito darating, kung kailan ito i-announce. And I hope and pray na yung mga ka-international students natin dito sa Canada at yung mga magiging ka-international student natin dito I will be prepared, no, for these changes na talagang dapat lagi tayong magpi-pray. Paghandaan natin yung mga i-list natin yung mga sinasabi nga nila na meron tayong plan A, B, and C. Dapat marami talaga tayong mga options dito sa Canada. At isa pa talagang I see the importance of having your open work permit partner or spouse, no? Dahil kahit papaano makakatulong yan sa atin paano tayo makakasurvive dito. And also, syempre, meron din siyang sarili niyang skills and experience na dala-dala dito sa Canada, which will be helpful kung kailangan na natin para sa ating PGWP or sa application for permanent residency. Ayan, so kung meron kayong comments dito tungkol sa topic na ito guys, please comment down below at ano yung isa-suggest ninyo or may questions ba kayo or ano yung mga information na nalaman nyo din tungkol dito. At kung sa tingin nyo makakatulong ang video na ito para sa mga ibang nagpi-prepare papunta sa Canada, please like and share this video and also please subscribe to my channel.
We hope na yung mga goals natin dito sa Canada ay ma-achieve natin at let's all work out for it at lagi po tayong maging updated sa mga bagong policy na binibigay ng IRCC sa atin. At bukod sa pagiging updated, tayo din ay personally, kung inaaral natin to, totoong aralin natin siya, not just because we want to be PR agad or we want to makakuha lang ng work dito, ganon. Kung talagang nag-aaral tayo, let's be a student. Aralin talaga natin, i-master natin kung ano yung pinag-aaralan natin dito. And kung sinasabi nila na hindi naman ganon yung value na binibigay sa atin, it's not katumbas na binabayad natin, then let's give it value. Kung sa tingin natin kulang yung binibigay sa atin, let's give it value. So tayo na lang po yung mag-ano natin, no? We increase kung ano yung kulang na binigay nila, let's increase it. So kung sa tingin natin yung mga lessons hindi enough, then let's do our part. Gawin natin mas better yon. We can have our own growth by doing yung mga research na yan. So although medyo nakakapagod din talaga, stressful, pero that's where we will learn, no? Kasi dito, ang education, hindi siya katulad ng in our country na we are being fed, gato, dito yung i-research mo, ganyan. So, kayo talaga yung magre-research, kayo yung maghahanap lahat. You will give the idea. Hindi sila yung magbibigay ng idea sa inyo, but kayo yung magbibigay ng idea. Ah, ganito pala to, ganyan. So, tayo yung magbibigay ng discovery, ganyan and everything. Oh, ayun lang guys. And thank you for watching. I'll see you in my next vlog. Bye!